A few moments later.
Ito ang ganda ng place dito, grabe. Ito ang, ito ang Sweden. Napadaan kami dito habang nagta-travel kami papunta ng Denmark. At ito, ang ganda ng place dito. Maggala-gala muna at konting feature-feature dito. Ayan, ang ganda. Ang daming, ang daming boat dito. Joski. <laughs> Ang dami, hindi naman marami pero <gasps> ang ganda ng boat. Ayan. Malapit sa ilog. Ilog. Sa river. Ayan, ang cute. Lakad ako ng lakad, tapos bigla ako nat- nadapa. Diretso sa tubig, ano? Kaloka. Ayan, ang ganda talaga rito. Meron pang pahingahan. Ayan, yung mga gustong mag-picnic-picnic, pwede umupo. <laughs> Upo at ma-relax-relax muna. Ayan, mga nag-picnic-picnic dito, oh. Ayun, meron pa doong ano, restaurant ata yun nasa dulo.
Ayun, restaurant maybe, I don't know. Ayan yung bahay sa mar. Ang ganda rito, tabing dagat. Hindi siya dagat pero uh, river. At yan ay mga, ang ganda ng boat. <laughs> Nakaapak siguro ng tae yung asawa ko. Tae ng aso. <laughs> Kaloka, nakaapak siguro ng tae ng aso. Ay, oh my God! I hope not. Or maybe, <laughs> nakaapak ng tae ng aso. Good at hindi.
Mycket skit.
Ah, lite grann. Oh my God. Ayan, ang tae ng aso ata ito. Ako pa pala ang nakaapak. Dalawa kami mag-asawa nakaapak. Lakad kasi ako ng lakad, hindi tumitingin. Ayan, meron din ako. Ah, nothing, nothing more. O M G. Oh my God.
A few moments later.
Ito pala ang mga nagkakalat ng tae dito. Akala ko aso ang mga nagkakalat ng tae. Hindi pinupulot ng may-ari. Umaakyat sila dito para magkalat ng tae. Ah, grabe kayo ha. Ginawa niyong kubeta. Daanan. Naapakan ko tuloy. Katayin kaya kita. Gawing adobo. To, adobong pato ba yan? Ang cute nila. Buti pa sila marunong lumangoy. <laughs> Ako hindi. <laughs> Kaloka talaga naman itong mga ito.
A few moments later.
A few moments later.
Ayun, ang aming kakainin lang. Kasi mamaya restaurant kami.
Så.
Uy, ayun.
Jaha.
Eh, dricka eller
Vill du ha kaffe?
coffee kanske?
Ja.
Dricka.
Vad vill du ha för kaffe då?
No, vanlig kaffe.
Jag hade ett försök kvar. Jag hade, jag hade stoppat, jag skulle tanka bensin, då tog jag fel kort. Så försökte jag två gånger.